Guys, welcome to my our channel. This is Lynn Lasip Vlog and this is Setaram S M K. So guys, follow nyo yung kanyang uh, YouTube channel kasi mag-YouTube na siya. So andito kami guys sa kahabaan ng Orchard Road.
Ayan yung nakikita dyan.
So paano na kami, pa patawid na kami ng Paragon.
So, ayan, nakikita, ayan, nakikita na.
Pauwi na kami kasi si Lola, marami siyang nabili.
Oh, ay, wag <laughs> sasabihin.
<laughs> So kailangan uwi na kami.
Magagaling.
Niyaya ko na siya umuwi dahil yung mata niya puro sa ano eh, pamimili. So, ayan, pauwi na kami, maaga pa. It's only five o'clock in the afternoon and it's Sunday ngayon.
Oo. O, sabihin mo yung nakikita nila doon ko na ano, likod na.
So, ayan guys, yung katapat ng Paragon is yung Takashimaya.
Ayan.
Yan, Takashimaya. It's a Japanese mall. So, kung mga Japanese lover kayo, punta lang kayo dyan kasi marami kayong mga items na makikita. And then, yung harap naman yan is yung Hilton Hotel. So, kung magta-travel kayo sa Singapore and wala kayong makitang hotel, yan, dyan kayo mag, ano, magstay sa Hilton.
Okay, magbabay ka na, magatapos na.
Of course, syempre, ano, mahal. Bye-bye! Ayan, te, ipasok.